Hala ka. Hala. Hala ka. Diyos mio ko. Alarm na lang cellphone. Kita agad kung ano nga signal kita. Ang lakas na ng hangin sa labas. Ayan nyo, guys. Ang lakas ng hangin sa labas.
Scared.
Scared na Alter. Wala nang ulan pero ang lakas ng hangin sa labas. Di ba, Ter? Ang lakas ng hangin sa labas. Tapos yung ilaw namin is magba-brown out, tapos babalik na naman. Di ba, Ter?
Opo.
Takot ikaw? Scared ka? Baka may butiki sa igbaw. Ayan na. Ngasa daw, ti, kay it aton pamamatian it hangin. Gawas.
Wakak.
Ano ba man? Ang lakas eh.
What makes you think I got your bat? Got your bat?
Hala ka, ginpatuwad mo man ito nga peanut butter, ban maubos.
You're welcome.
Kay sugad dito.
Ako.
Ikaw, upaya.
This design is okay. I just don't like the four prongs and I don't like the accent stones na parang May space.
Man?
Parang Ilagay dyan.
Wala ka?
Kalas hiya.
Wala nang ulan, pero ang lakas ng hangin sa labas.
Kalas tiki. Kalas.
Very durable. I'll put that at 5.
Zombie, waray karigo.
Mabaw.
Mabaw.
It's nice. Sapphire. I just don't think
Yay, ang simod. Yay, ang simod.
It's an okay design.
Nagkagat-kagat labi. Yay, hala, ha? Kukusog.
It might be too heavy for
So, ito naman yung mga kaganapan kaninang umaga. Naglinis si Papa Odon dito sa amin dahil is napakadaming dumi at napakadaming ano, kalat-kalat dito, no, sa bagyo at sa yung mga ano namin dito, yung mga kahoy-kahoy na mga linipad na yero. Kaya ayan, nilinisan ni Papa Odon. Tapos ngayong hapon na naman ulit, ayan, oh, parang nangingitim na naman ulit yung mga kalangitan. Nakakata-cute siya at hindi pa pala naglandfall yung bagyo, no? So, ayan, inaanuhan na ni Papa Odon dito, nililinisan na. Tapos yung mga alugbati namin na tanim dyan ay inano niya na, hinarbis niya na yung mga alugbati, no, dahil is napakagulo-gulo na dito, guys. Napakasighot na ba sa Waray-Waray pa. Tapos naputol kasi yan dyan yung Ano yung mayroong harigi? Haligi ba yun? Yung ganun. Ayan, naputol kasi dyan yung orchids. Naputol, kaya ayan, nilinisan na lang din ni Papa Udon yan dyan sa may, ano, sa may bakod yan namin, sa likod bahay. Ayan, napakaraming alugbati na tanim namin. At ano kayang nakain ni Papa Udon kung bakit siya naglinis ngayon? Litaw guys, no, napakadumi na kasi dito yung ating paligid at nakakahiya na sa mga dumadaan dito. Ayan, inaantay lang kasi namin na matapos yung bahay na pinapatayo namin. Eh, pinapatayo, bahay naman, tindahan. Tapos bago maglinis. So ngayon, parang hindi na ata matiis ni Papa Udon na maglinis na talaga dito. Kaya ayan, nilinisan na niya, no. Tapos ang dami din kasing mga linipad na mga basura. Kaya ayan, naglinis na. Tapos may mga yero din na lumipad kagabi. Yung mga hindi nakapako doon sa taas. Kaya ayun, nilinis na lang din, no, para maganda naman tingnan dito sa ating ano, kasi daanan kasi to dito, nakakahiya naman sa mga dumadaan. Napakadumi ng ating ano, bakuran, charis. <laughs> So ayan, buti na lang talaga is nilinis ni Papa Udon dito at gumanda-ganda naman yung ating daanan. So kami, nag-aantay ako dyan na maningil kami dahil is 2 days na tayong hindi nakapaningil doon sa Paranas dahil nga maulan at tsaka wala na din kaming tinapay, kaya ayan, maaga kaming pupunta doon sa, baka kasi lumakas yung ulan kaya maaga kami maningil. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat. Thank you for watching. Bukas naman ulit. Sana ano na yung hangin, mawala na yung hangin, no, para hindi naman tayo kinakabahan. Kaya hanggang dito na lang. Bukas naman ulit. Bye-bye.